So hello everyone, this is Teacher Ehla and yung topic natin for today is magkano ang gastos sa magpa-ranking or sa R Q A. So let's start! First is the letter of intent. So sa letter of intent, hindi na po kayo magbabayad dahil kayo mismo ang gagawa at ipiprint nyo lang po ito. Next is the P D S. P D S ay hindi na kailangan magbayad dahil libre lang pong magpanotaryo kasama na ang omnibus. Omnibus at P D S, kasabay na ibibigay ito at ipapanotaryo nyo po ito. Pero libre lang po. Pero kapag nasa private ka na po, ay hindi na po ito libre. May mga bayad na mga one fifty at one hundred lang. So the next is the P R C I D and certificate. Alam naman natin na ang P R C I D ay may, um, one five lang yata yung kanilang, if I'm not mistaken, one five po yung mga nagastos ko sa P R C I D ko. At of course, kukunin nyo na po yung Certificate of Ra- Rating and Eligibility. So yun yung kukunin mo ng mga certificate sa P R C. So basta maglagay lang po kayo ng two thousand or kaya humigit na two thousand yung budget ninyo para sa P R C I D at certificate. So the next is the T O R undergrad. Yes, may bayad po ito. Sa undergrad natin, meron po tayong binabayaran ng mga T O R. So yung T O R natin, kailangan naka-C A V, authenticated, para pag naka-teacher one or naka-item na po kayo, hahanapan po kayo nito at hindi na po kayo kukuha. So, mas marami yung kukunin ninyo, mas may chance na hindi na kayo pabalik-balik sa school ninyo kasi magre-request na naman kayo nito. Okay, so may gastos po dito sa undergrad. So, yung mga nagastos ko dito sa undergrad ko is humigit na nine hundred or almost one thousand. Next naman ay yung masteral ko. Kasi ako ay nagmasteral. So mga nagastos ko sa masteral ko ay mahigit, humigit lang na mga three hundred pesos kasi, um, T O R lang ito, konti lang, lama, lang naman yung mga papel na gagamitin doon. Yung pagkuha ko is mga nasa three hundred na kasama na po yung docu-, uh, uh, document stamp at yung I D. Okay, so medyo mura lang po siya. So dito naman tayo sa trainings.
So guys, kung familiar po kayo sa akin, may video na po ako dito tungkol sa master uh, sa trainings ko, kung ano yung mga dapat na kukunin mo na mga trainings. So just for example, for me, I am a major in Filipino, dapat naka-align yung certificate ko. Just for example, no, kumuha po kayo ng basic um, computer skills, pero hindi naman align yun sa iyo. So, may mga chance kasi na sa ibang division, hindi nila tatanggapin yan kasi hindi naka-align sa iyo. So, much better maghanap po kayo sa Facebook like mga pedagogy kasi yun yung mga mas gamit sa atin bilang teacher. At yung mga N S E T is if you are a volunteer teacher, may mga N S E T, may mga trainings kayo sa inyong school, pwede nyo po yung magamit. Next, ang Certificate of Employment. Certificate of Employment ay mura lamang po. Wala po itong bayad dahil kukuha lang po kayo sa inyong principal if you are a volunteer teacher or kaya L S B, pwede po kayong kumuha sa inyong district supervisor or kaya sa inyong principal. Wala po itong bayad. So next naman, ang latest appointment at performance rating. So kung ikaw ay isang baguhan pa lamang na nakipagsapalaran sa pag-ranking, hindi na po ninyo ito kukunin kasi ikaw ay baguhan pa lamang. So if you are a substitute teacher, pwede kumuha po kayo nito sa inyong, um, division. So may mga copy po kayo ng mga appointment ninyo na ikaw ay nakapag-sub. So next is the omnibus. Omnibus at P D S ay ipapanotaryo nyo po ito. Ito ang isa sa mga mahalagang requirements sa pagpaparanking. And guys, if I'm not mistaken, libre. At pwede niyo po ito rin i-, uh, magpaperma sa inyong mayor dahil may nakasaad na po tayo sa DepEd ngayon na pwede na po ang mayor. Okay, so yun lamang at sana ay manatu- may natutunan kayo. If may mga question at comments kayo, pwede niyo po itong, uh, pwede kayong magtanong. Um, just comment lang po. And please don't forget to like and share and subscribe. Thank you.